Ito Sunday ngayon. Happy Sunday sa inyo pala, kaibigan. Kaya hindi tayo maka-discharge dahil Sunday ngayon. Bukas malamang Monday. Bukas tayo mag-unloading ng ating cargo. Ito yung barko ka isang araw nag-discharge. Semento yung karga. Tapos na rin. Waiting na sila sa ibang puerto. Tulog pa yung mga crew. Tayo nagpapainit na dito sa pier. Maganda lakad-lakaran dahil malawak yung pier. So itong umaga, wala pa masyadong tao dahil umaga pa nga. Doon yung si Kadete, naka-smile, smile lang si Kadete. Oh. Morning, kaibigan. Ito, mag-open tayo ng ating hatch cover para matuloy naman yung diskargada natin. Continue natin yung diskargada natin ng ating cargo. Ito na yung mga boys. Bubuksan natin yung banda proha na hatch cover. Good morning, kaibigan. Ito, mag-start tayo ng pagbukas ng ating hatch cover. Well, mag-unloading tayo ng ating kargamento. Ito, bubuksan natin. Dito na yung mga truck. Nakaabang na, umagang umaga. Kahapon, kunti lang yung unload natin sa truck dahil napagod yung ating mga labor. Kaya ito, continue ngayon. Ayun. Tumunog yung hatch cover natin.
Sana hindi ulanin ito mamaya para makarami tayo ng unloading nating cargo fertilizer. Sana hindi ulanin. Sana hindi ulanin, kaibigan, mamaya. Ngayon mataas ang init. Pag sapit ng alauna, alas dos, ano na, madilim naman dito sa lugar, sa area nila. Ito, masyadong mainit ngayon. Pagsapit ng hapon. Ayun. Iba naman ang panahon. Sama naman ang panahon. Sana makarami tayo ngayon. Naka-discharge ng ating kargo. Mag-start unloading na tayo. I-open na natin yung ating hatch cover. Nandito na yung mga taong arastre. Ito na si Crane. Buhay na buhay na si Crane. Kaya yan. I-warm up ng husto para wala nang problema yung crane mo. Para makahila ng hila na lang ng kargo natin.
Ito kaibigan, papasok na tayo sa ating home port. Ito na, prepared na si deck boss ng ating anchor. Maya-maya ando na tayo. Approaching pa tayo sa loob ng Caldera Bay.